Nathan Studios si Sylvia Sanchez dinala ang Hollywood film na Silent Night sa Pilipinas. Ito na ang pangalawang pelikula na dinala dito sa Pilipinas ng Nathan Studios na pagmamayari ng actress-producer na si Sylvia Sanchez. Nauna nang dinala dito ni Sylvia ang Japanese movie na Monster a few months ago. At ngayon, very excited siyang ipalabas naman dito sa bansa ang Hollywood film na Silent Night. Ang pelikulang ito ay pinagbibidahan ni Joel Kinnaman, Scott Mescudi, Harold Torres at Catalina Sandino Moreno. Ito ay sa ilalim ng direksyon ng legendary director na si John Woo at produced by the producers ng John Wick. Sa isang interview kay Sylvia sa advanced screening na nasabing movie, ay binahagi niya na nakuha nila ang Silent Night sa Cannes Film Festival. Dagdag pa ng aktres, anim daw lahat ang nabili ng pelikula na nakatakdang ipalabas dito sa bansa next year. Sa same interview, tinanong si Sylvia kung ang pagdidistribute at pagpoproduce ba ng mga pelikula ang kanyang magiging ambag kung sakaling titigil na siya sa pag-aartista. Sumagot ang actress-producer at sinabing,
Hindi ako mawawala sa industriya, ha? Never akong mawawala sa industriya. Pero later on, magle-lay low ako. Especially pag nagkaapo ako. Kasi waiting na lang talaga ako sa apo ko. Alam ng mga anak ko yon. So doon ako focus. Kung hindi man ako mag hindi man ako aarte, I'll make sure meron pa rin akong ambag sa industriya, which is pagpuproduce. So, eto. Tsaka, syempre, ginagawa ko to slowly para sa mga anak ko. Para later on, pag binitawan ko to, sila na.
Ang Silent Night ay showing na simula kahapon, November twenty-nine, sa mga piling sinehan nationwide.